Mga Lodi, no, meron akong SSD rito, mga Lodi. Hindi siya nadidetect. At sa tingin ko walang power mga Lodi. So try natin kung magagawa natin ng paraan kung bakit di niya madetect. Meron ako rito Lodi enclosure. Dito ko muna siya itetest kung madedetect niya. Okay. Salpak dito. Open natin. Okay. May power, tumunog. Oh, na-detect. Na-detect siya. Tapos nawala. Na natin dito sa computer. Okay. Ayan, na-detect mga Lodi. So, pag pinatay ko to, mamaya hindi nagagana. Papatayin ko muna mga Lodi ha. Pinatay ko na siya mga Lods. So, ang gagawin ko, open ko ulit ito. Ayan. Hindi na siya nadidetect mga Lods. Ganyan na siya. Dito tayo sa PC. Okay. Okay. Ayan, makita nyo mga Lodi. Ganyan na siya. Hindi na siya pagka sana nawawala yung power niya mga Lods. Okay. Try natin kung paano natin aayusin to mga Lodi. Kasi dito sa Ramsta, meron yan ditong ano, meron niyang dapat ilaw dito banda mga Lodi. Ayan. Dito. Ah, tama dito yan, dito makikita yan dito. May ilaw dyan. Okay, patayin ko ulit. Try natin. Ayan, nawala na yung type na USB. Buksan ko ulit. Oo, ganun pa rin siya mga Lods. Hindi na siya na-detect. Okay. Testing natin kung magagawa natin. Ang unang gagawin ko muna, babaklasin ko muna siya mga Lodi. Okay. Baklas. Yan. Ganyan lang yan pagbuklas mga Lodi ha. Yan. Yan, ganyan, ganyan pag-open niya mga Lodi. Yan, nakaklip lang naman yan mga Lods. Ayan, bukas na siya mga Lods. So, ang gagawin natin dito is iinitan natin baka sakali. Eh, problema ko, wala pala akong hot air. Pero meron ako ritong tawag dito. Eto. Wala pa akong bibili pa ako ng pang hot air na pang ano niya. Talaga, nagamit. Ito is pang hot air din naman to. Gan. Sige, testing natin baka gumana. Okay. So, bubugahan ko siya nito.
Bukan ko muna mga lodi ah. Okay, tapos na. Palamigin na lang. Aha, init. Mainit pa siya mga lods. Bibili rin tayo ng magandang hot air mga lodi. Initan. Initan pa. Ito banda sa mga pang-power-power na dito yan. Yan. Ito yun ang malaki. Yan o. Yan. Yan. Malaking yan. Yan. So, patuyo-tuyuin lang natin ng konti. So, tetesting muna natin mga lodi. Testing. Testing. Ito ang ating enclosure. Testing natin. Yan.
Wala sila sa mid.
Ayun. Nirib niya na naman. Ayan na naman. Nirib niya na naman. Okay. Gumagana na naman. Tapos, gawin natin yung papatay natin.
Gago, hindi ako makatama.
Papatay natin to. Okay. Ayan o. Makikita nyo may power na. Ayan. So, testing natin. Patay natin. Baka sa una lang. Ayaw mamatay ah. Yan. Pinatay ko. Tapos, open natin ulit. Oh, gumagana na. Okay na mga lodi. Ganun lang mga lodi. Okay na siya.
Headshot yung isa.
Gumana na siya mga lodi oh.
Ayun na, ayun na.
Okay.
Nandiyan na.
So, testing natin ulit.
Ayan o, papasok yan.
Just in case. Teka, papatay muna natin ulit. Yan.
Wala na, nawala.
Pinatay ko siya.
Nandiyan sa water.
Mga 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Testing natin. Open na natin. Yun oh, umilaw na ulit. May power na mga lodi. Yan, nirit nyo na.
Gago, kala ko siya nandun doon sa baba.
Successful. So, ibabalik ko na lang sa lalagyan mga lodi. Tapos, tetesting natin ulit mga lods. Okay, ayan. Babalik na natin siya sa dati. Pero kung kailangan nyo pang isoli sa binala nyo, pwede nyo pang isoli kung warranty pa. Ito kasi wala nang warranty mga lodi. For testing lang to kasing ginawa ko. Baka sakaling maayos ko. Ayan, kinabit na natin mga lodi. Testing na lang. Sana gumana, maging successful sana yung ginawa natin. Okay.
Open natin. Ayun, successful mga lodi. Gumagana na mga lodi. Ayan ha, mga lodi, ha, gumagana ha. Gumagana. Ganun lang ginawa ko. Ang ginamit kong pang hot air mga lodi, eto. Kasi wala, pang ano lang. Ininit ko lang mga lodi. Okay mga lodi, sana makatulong sa inyo mga lodi. Hanggang dito na lang ang video natin. Hanggang sa muli.